What's up, mga kamindoreñang Batangueña? For today's video nga pala ay pumunta kami dito sa kumare't kumpare ni Marinyong Donna. At kaarawan nga pala ng kanilang inaanak. Nang makarating nga kami dito sa pinuntahan namin at agad niyang napuntahan ang mga tanim na gulay ng kanyang kumare. Pansin nyo naman kung gaano siya kasaya dyan at todo flex pa, akala mo naman ay kanya. Sa mga oras na ito, kung makikita nyo at napakaraming bunga ng ating kamatis, ay ating kamatis. Charot, hindi pala amin yan. Sa mga sandali nga, kami bumalik dito sa mga nagtitipon at nagkukwentuhan. Ayan nga pala, ay magkakasama yung mga nagtutumpukan, magkakakilala naman yan, isa rin sila sa bisita. At dito sa part na to, pinakita ko yung face ko. Siyempre, content ko to eh. Kailangan makikita niyo rin ako dito. Yan. Tapos dito nga lang pala, nakita kong papa ko. Abay, tagay na tagay na naman. Ang aga-aga.
Oh my God.
Boy. At dito nga rin pala sa part na to, nakakita ako ng saging pero walang puso. Parang ikaw. At dito nga pala sa part na to ay kami nagkayayaan pumunta sa kanilang tanim na pakwan at kasama ko nga pala si pare niyong Buboy dito. At dito nga lang sa part na to ay nakakita ako ng turo at ayan ang tanim na turo nila. O, akala mo naman bida-bida yung isa dyan, akala mo kanyang tanim. Eh di wow. Ayun, at may mga
Oh my God.
At kasama pala natin dito ang kumare ni Marinyong Donna. At pupuntahan na nga namin ang pakwanan nila at kung gaano ba kalalaki ang mga bunga. At talaga naman dito sa part na to, ay Diyos ko, napakaganda ng view. Mapapa-oh my God ka na lang talaga. Dito nga lang ay tutupagkit ako sa camera at muntik na nga nila akong iwan dito. At na-amaze ako sa view. Napakaganda. Ayan nga rin pala ang tanim nilang sibuyas. At dito sa part na to, nakarating na rin kami sa pakwanan. At yan nga, ang lalaki ng bunga. Kung titignan mo sa malayuan, eh parang walang mga bunga. Pero pag malapitan at ay, Diyos ko, ang dami pala. Dito lang pala sa part na to, mukhang napansin ko. Dito nga lang sa part na to, eh, nakita ko si Marinyong Donna, mukhang may pipitasin na. Pero sabi nga ng may-ari, bawal pitasin yan. Nako, nag-i-enjoy ka talaga sa tanim ng iba eh, no? Napakadami. Ayan, tignan nyo naman kung gaano kalawak ang kanilang pananim.
Sa mga sandaling ito, ay na, papunta kami doon sa poste na yun at dyan kami magpapahinga muna at ang layo nga. Magpahinga kami sandali dito at may nakita nga akong duyan dito. Pero bago ang lahat, nagpakuha muna ako sa mama ko ng video. Ay syempre, content ko to eh. Puro siya yung nasa video eh, di ba? Dito nga pala eh, parang ang sarap talaga mamitas pero hindi pa pwede kasi nga mura pa siya. Ito nga, hindi ko lang alam kung anong variety ng pakwan na to. Basta ang alam ko makakain at masarap lang yan.
Oh my God.
Dito sa part na to, ayan na. Mukhang masarap umupo sa duyan na to. Ay, buti naman at kaya pa ako. Ito nga palang duyan na to, eh, sabi nga pala, ay gawa sa hose. Ang sarap pala talagang tumambay dito, pero hindi kami pwedeng magtagal. At dito nga lang pala sa part nito, ay pabalik na ulit kami. Grabe, ang layo pala, pero solid naman ang gala. At ayan nga. Ang mga part na to, ayan, may nakita pa rin kaming pakwan dito sa gilid na hindi namin napansin. Dito nga lang pala sa part nito, at pauwi na kami at parang napapansin namin sila pare yung Buboy, nagkakasaya na. Shoutout nga pala dyan kay Dakutan at kay SB Boy Pera. At dito sa part na to, syempre, kakain muna kami. O, kita nyo naman. Pataas-taas pa ng damit yan at bumabelta lang yan. Huy! Dito nga lang pala sa part na to ay kami kumain na. Ito, fast forward lang. Pagkatapos nga namin kumain, at agad naman kami nagkaya na pumitas at kasama namin tong kumpare nila si Kuya Alan. At siya na nga namitas ng mga kamatis. Kamatis at sili nga pala ang aming nahingi diyan. At grabe talaga naman, sobrang enjoy talaga maggala dito. Kita niyo naman kung gaano ka-fresh ang mga kamatis na yan. Mahal nga pala ang presyo niya, pero dito sa kumpare at kumare na Marinyong daw na ihingi lang. Abay, napakaswerte. Dito rin pala sa part na to at namimitas na rin kami ng sili pagkatapos ng kamatis. Hanggang dito na lang. Thank you for watching!